Isang araw kakagaling ko nga lang pala sa dentist. Malapit na nga pala ito tanggalin kaya grabe ang ginawa sa akin. Nilagyan ng goma yung ngipin ko. Kaya habang naglalakad ako, napapaisip ako kung paano ako kakain. Kasi yung pwesto ng goma, mula dulo hanggang pangil ko. Pati nga yung pagsasalita ko nahihirapan na. Pero sabi sa una lang daw to. Hindi ako sasalita. Pumunta na nga pala ako sa bahay nila Kuya Dugs kasi gusto ko ipakita sa kanila na meron akong bagong brace. Pinagmalaki ko kay Ichambugan na hindi ako makapagsalita. Grabe nga pala yung inggit ni Ichambugan sa mukha niya. Kaya feeling ko naiinggit na siya sa akin. Pati nga kayo nahalata nyo na rin. Syempre si Kuya Dugs naman ang next. Grabe guys, manghang-mangha siya sa akin. Meron nga siyang brace pero wala siyang ganito. At ayun, kakaplex ko sa kanya na putol. Mahal pa naman tong goma na to. Pero okay lang kasi marami naman ako. Nakita ko nga pala si Boy Ubo.
Oh, ano, kain tayo sa Samgyup. Libre kita. Pero, huwag mo alisin yan.
Sige!
Sige.
Oo!
Sure.
Sige!
O, tara!
Tara!
Tara! Huwag alisin yan, ha?
Naka-video naman to eh.
Baka alisin mo yan.
Syempre guys, usapan libre, hindi na natin sasayangin yung opportunity. Kapag mga ganitong challenge, hindi ako nagpapatalo. Kaya kawawa na naman si Boy Ubo, tagbayad.
O, basta usapan natin, huwag mo tatanggalin yan ha, libre ko to. Pag tinanggal mo yan, ikaw magbabayad nito ha.
Asip naman tanggalin ko to. Kaya ayan si Insan ni Mekos Mekos na. Kamag-anak nga pala ni Chambugan si Mr. Nobody. Dahil gutom na gutom na nga pala ako, kahit hindi luto kukunin ko na. Kahit mukha nga pala akong Japanese, hindi pa rin ako marunong mag-chopstick. Kahit araw-araw na ako nakain ng samgyup, hindi pa rin ako marunong. Bawat kain ko nga pala, nakikita ko si Boy Ubo nakatingin sa akin. Hindi ko alam kung bakit. Siguro meron tong hinihiling.
Sana matanggal, sana matanggal, sana matanggal, sana matanggal, sana matanggal.
At guys, alam nyo ba, kahit nahihirapan ako, kain pa rin ako ng kain. Okay nang mahirapan, at least hindi ako magbabayad. Sinabi nga rin pala ni Boy Ubo na magkanin naman daw ako. Akala siguro niya nangunguya ko pa to. Eh ang ginagawa ko, diretsong lunok na. Kaso guys, masyado yata ako nakampante. Sakto pagkakain ko ng pipino, nasira. Syempre guys, hindi ko ipapahalata to kay Boy Ubo. Tatanggalin ko muna to kasi baka malunok ko. Baka mamaya maging one piece ako yung taong goma. No hindi na nga pala nakatingin si Boy Ubo, tinanggal ko na yung goma. Grabe guys, putol na putol, wala nang pag-asa. Dahil alam kong talo na ako, tinanggal ko na rin yung isa. Pero hindi ko muna sasabihin kay Boy Ubo. Dahil wala na nga palang sagabal sa bunganga ko, kain na ako ng kain. Grabe guys, parang walang makakapigil sa akin. Kawawa si Boy Ubo kapag hindi niya ako napansin. Kasi siya yung magbabayad. Dahil sobrang bilis ko nga pala kumain, nagpa-refill na kami ng karne. Dalawa na yung kinuha namin para hindi na kami pabalik-balik. Syempre pinaluto kaagad namin to kay Insan.
Mekos, mekos! Mekos, mekos mo na yan, insan. Insan, ganito lang magluto. Ganito lang magluto, insan. Mekos, mekos lang. Hindi na kinakamay. Ikot-ikot lang, insan. Mekos, mekos.
Syempre pagkatapos namin kumain, naglagay ulit ako ng rubber sa bunganga ko.
Sam, oh. Sam, meron pa ako. Hindi.